Isang araw nandito ako sa Kilangin Falls. Bago nga pala makapasok sa falls, kailangan mo muna pumunta dito sa outpost. Kailangan kasi ng bayad dito ten pesos per head. Tapos bibigyan ka na nga pala ng tour guide. Mura nga pala yung bayad dito sa tour guide dahil kailangan mo talaga to. Kumuha na nga pala kami ng life vest. fifty pesos lang kasi yung bayad. Iniwan na nga pala namin yung bike dito kasi hindi na namin kaya magbike. Sobrang pagod na namin kasi hindi na namin kaya pumadyak. Kasi yung dadaanan dito ay napakataas pa. Kaya ang ginawa namin, nag-tricycle na lang kami papunta sa Kilangin Falls. Pagpunta nga pala namin, nakalimutan namin magdala ng pagkain. Alas dos na nga pala to ng hapon, hindi pa kami nagtatanghalian. Buti na lang guys, meron ditong silugan. Ang in-order ko nga pala dito ay pork silog, tapos one hundred pesos lang siya. Habang nag-aantay nga pala kami ng pagkain dito, biglang umulan. Nung papunta nga pala kami dito ay sobrang init. Parang may malas talaga sa grupo namin. Tapos habang nag-aantay nga pala kami ng pagkain dito, ang dami hinahanda. Pagkatapos naman namin kumain ay pumunta na kami dito sa Kilangin Falls. Grabe, hindi ko inaasahan sa buong buhay ko makakapunta ako dito. Kaya bilang achievement, kailangan muna namin magpicture. Makikita nyo nga pala yung picture namin kay J L E Photography. Habang naglalakad nga pala ako dito, nakayapak lang ako. Kasi guys, yung daanan dito ay madulas. Tuwang-tuwa nga pala ako dito kasi first time ko lang makapunta sa ganito. At ayan na, out of balance nga pala ako. Sabi nila forty-five minutes daw yung lakaran dito.
Basic. Ang taas niya, boy. Kapag gumulong ka dito, kita, kitain ka na lang doon sa ano.
Pag ganito ka na maglakad.
Karera! Karera!
Pag gumulong kayo.
Karera tayo!
Tapos may nakita nga pala ako dito hagdanan pero sobrang dulas din yan. Kapag nga pala nandito ka, dapat doble ingat ka. Kasi guys, kapag nadulas ka, doon ka na sa baba ng bundok kikitain. Hindi pa nga sure kung nahinga pa. Kaya guys, iiwanan natin yung kaharutan natin sa bahay. Ang daanan nga pala dito ay hindi maintindihan. Para kasi walang katapusan yung pag-angat namin dito. Hindi halata sa camera pero sobrang taas niyan.
<laughs> Ahon na nga sa bike. Ahon pa sa lakad. Kala ko chill-chill na lang dito. Budol. <laughs> Hindi naman makakain yung view eh. Hindi rin naman nakakatulong sa pagod. Grabe guys, tignan nyo. May aswang kaya dyan?
Dito, no?
Huh? Grabe guys, twenty minutes na kami naglalakad. Pero sabi, wala pa daw kami sa one port. Guys, alam nyo ba kapag nawala kayo dito, pwede ka makita gamit ng pito. Hello, lakas. Nabingi ako. Grabe guys, sobrang enjoy mag nature stripping. Kasi kanina, pag akyat namin dito, sobrang init. Tapos nung nandito na kami, lahat na ng kamalasan nangyari sa... Oy, charot lang. Nature stripping talaga. Kasi pagpunta namin dito, umulan bigla. As in, pagkapunta, pagkapunta namin dito, biglang umulan. Trippings talaga guys. Tapos kanina, nagdudusa kami, sobrang init.
Dahan-dahan ng paggulong.
Uy, ang dulas.
Oy, ang dulas. Ay!
Tapos guys, dito nga pala sa daanan nito ay sobrang ingat dapat. Kasi guys, yung lupa dito napakadulas, naging makinis na kasi. Kaya kung makikita nyo, sa damo na ako dumadaan. Kapag nga pala nahulog ka dito ay dire-diretso ka sa baba. Pababa na kasi kami nito sa falls.
Ayan guys, tignan nyo, basang-basa na kami. Baho ng ulo ko.
Waterproof ba yan?
Nature streaking, lobat na ako. Mamaya na nga lang.
At ayan guys, nandito na nga pala ako sa falls. Tapos napapansin ko nga pala nausok yung katawan namin. Kaso guys, hindi kita sa camera. Pati nga pala yung paghinga namin dito nausok na rin. Para kami nasa Baguio. Tapos yung lamig nga pala dito ay parang nag-i-snow. Sobrang linaw nga pala ng tubig dito, pwedeng pwedeng inumin. Saan kaya nanggagaling yung tubig na yan? Kasi hindi nauubusan. Sobrang ganda nga pala mag-chill dito kasi walang tao. Ang maririnig mo lang dito ay yung falls tsaka yung mga kuliglig. Kaso yung lamig dito parang hindi ka tatagal. Parang natunaw na yelo kasi yung tubig dito.
Wow. Shoutout sa girlfriend ko. Ano pangalan? Wala akong girlfriend. Uto-uto yung video. Ulol.
Tapos guys, may nakita nga pala ako dito ng pamilya nagpipicture. Kaya ay nakisali na ako sa family picture nila. Siguro magtataka kayo kung sino yung sumama. Dahil nasira na nga pala yung cellphone ko, hindi na ako nakapag-video sa falls. Kaya ito lang yung video ko sa falls. Sobrang lalim nga pala nito, siguro mga nasa ten feet. Kaya kailangan mo talaga dito ng vest. Tapos sobrang lamig pa ng tubig. Tapos guys, sinauhaw nga pala ako dito, nag-aalala ako kasi walang tubig. Kaya naghanap-hanap ako at ito yung mga nadaanan ko. Grabe, ang sakit sa paa. Tapos guys, dito nga pala yung inuman. Galing mismo to sa falls. Nung una nga nanghihinayang pa ako uminom dito. Pero nung nalasahan ko nga pala, lasang buko. Sa mga nakapunta, nakainom na rin ba kayo dito? Di ba ang sarap? Pagbalik ko nga pala ay nagpipictura na sila. Shoutout nga pala kay Ron tsaka kay Cedric. Sila nga pala yung tumulong sa amin kaya nakapunta kami dito. At syempre nagpicture na rin kami. So guys, hanggang dito na lang yung video kasi nakihiram lang ako ng cellphone. Nasira kasi yung cellphone ko, ayaw mag-charge. Nabasa kasi ng tubig. Pero guys, this week babalik ulit ako dito sa falls.